<laughs> Jolo. We're back. It's six fourteen p m and it's still bright outside. <laughs> Sobrang liwanag pa sa labas. Hello guys. So, Carter pants, tapos regular shirt, Levi's, and H and M shoes. Yan, H and M shoes. And bag ni Jolo na Mickey Mouse. <laughs> Lakad tayo dito sa may I Love Rabat.
May araw na rin eh.
Ayan sila.
Hindi pa naman.
<laughs>
Mababango sila. Kung may maamoy ka mo. Hanap ko talaga nito.
Olive trees.
Pero yung taga rito Taal, maayos.
Jolo.
Kasi mahilig sila sa perfume. Ay, pag napunta ka sa Italia.
Ma, yung skincare ha, yung sinasabi. Ano yun? Ano yun? Ash, ano yun?
Basta.
Basta yung ginagamit ni Jisoo <laughs> sa Blackpink, oo.
Yung kulay orange.
Ah, ano yun? Shush, shush, shush.
Siya na nga.
Basta, basta yun yun.
Oh, nandyan nga pala sa kwarto mamaya.
Oh.
Hindi ikaw ibibigay ko sa'yo, gamitin mo sa Sunday.
Olive trees.
Tapos, ah, anong isusuot mo sa Sunday?
Again.
Akit ka dun sa may podium.
White na, yung white ko na, na skirt na mahaba.
Tapos, ano ibablouse mo dun?
Ah,
Meron na ba? Binigay na yung ano?
Hindi, i-message ko si Grace ngayon. May padala na.
ako magsasalmon next Sunday. <laughs> Ako kakanta doon. <laughs> Ayan. So, inaantay lang namin yung ano, yung psalm, kung ano yung kakantahin ko.
Kasi kung nag-send siya sa akin, tapos hindi ko nabasa, so may notification ako na may message ako.
Hmm. Kailangan ko na ma-practice yun.
Eh, lahat ng messages ko, read ko na, wala siya eh.
<laughs> Kasi kung hindi ko ma-practice yun, patay. Babasahin ko na lang.
Olives na ko.
<laughs> Ayan. May mga bunga na eh, kaso maliliit pa eh. Tinitignan ko eh.
Maliliit din itong klase to, nak eh.
Oh, mali. Hindi siya yung, ano, yung parang sa Pietrelcina.
Yung giant. Oo.
Malalaki dun.
Maliliit lang to. Ayan na, oh, si Papa, oh.
Maliliit lang siya eh.
Ayan, oh, tignan mo. Focus mo.
Oh, yan, maliliit.
Oo.
Yung sa Pietrelcina, di ba ma? Yung kay Padre Pio.
Oo, malalaki. Oo.
Yun yung talagang malalaki. Malalaki olive. Aray ko, nangangalay yung maliliit to eh.
Ah, ito. Yun nga. Oo, oh, ang dami ko nga nakitang branches ng olives dun sa ano.
Kasi na dun sa simba sa simbahan namimigay sila eh.
Sa isa sa eco bag. <chuckles>
Ito naman si Papa, hindi kumukuha dun sa oliba dun sa embassy, yung parang ganun.
Ang dami.
Yung nakita niyo ganun sa kwarto namin, bigay lang yun ng isang Pinay na kalimutan ko pangalan.
Oo, oo. Mm. Orange trees again.
Siguro itong orange na to kahit maasim to sa atin, ubos yan.
Oo.
Ubos yan, aasinan lang nila yan.
Ubos yan.
<laughs> Ay, picture kayo dyan, oh.
Oo.
May picture din sila kuya dyan. Kasi Yana. Tapos dito kayo nakatalikod. Dali, picturean ko kayo.
Ah.
Ito yung ano eh, yung standalone na pole.
Ayan, para sa pole.
Takpan nyo lang yung ano, yung basurahan.
Doon sila banda, para kita yung pole.
Para kita yung pole.
Para kayo niya, yung mag-ama, meron din dyan eh.
Meron dito, yun yung sa farewell picture ni kuya eh.
Oh, sige, dyan ka tumayo ka dyan para takpan mo yung basurahan.
Hindi, dito lang sila.
Kaya tatakpan nga yung basurahan para picturean mo.
Majalo.
Sa mata.
Pero yung daluyan lang ng lupa.
Hmm. Mm.
Ako, hindi yung ano, yung nerve talaga.
Oo. Walk, walk, walk.
Sa akin, yung nerve talaga eh.
King.
Siguro kung sumabay ako ng uwi sa inyo noong twenty sixteen, pa- pa-opera pareho kaagad.
Walking. Baka na, oo. Mm.
Hindi na wala tong kanan ko. Kaya nung graduation mo nung fourteen, dapat pina-opera ko na kaagad kay Perez eh, para hindi nagkaano-ano eh.
Mm.
Gamot lang kasi patak-patak lang eh.
Mm.
Tapos hindi pa ako naaasikaso ng dugo ko. Ano lang.
Huwag kang manghamblot, anak, ha. Ako ka. Sige ka, lagot ka talaga.
twenty-nine na yun.
Yan pala eh. twenty-nine lang, oh. Para saan ba?
Ako, wala na, sira na yun.
Ay, yung green, no? Bla- Oo nga pala. Kaya pala nung yun ang isang, yung kanina, yung sa, yung sa, yung sa tablet. Kailangan galaw-galawin muna yung ano, wire. Ano ba ito?
Ano yun? Ano yan?
Ah, ito yung sa cellphone, yung hawakan sa likod.
Ah, pag
Yung hawakan sa likod. Bili ka na, mas mura dito kaysa dun sa ano.
Wala akong nakikitang C.
Marjan. Mahal dun eh.
Marjan. Carrefour.
Ay, Carrefour pala.
Carrefour.
Mahal na kasi yung lugar na yun.
Carrefour. Mm.
Hindi, Miniso yun. Standard dun. Pero yun, mahal talaga.
Mm.
Pareho ng presyo yata naman.
Hmm.
Across, across all Miniso.
Oo. Hanap ka na, daddy. Ba.
Kaya lang walang Type C yung twenty-nine.
<chuckles> Opo. Opo.
Puro micro lang.
<chuckles>
Baka nakabakasyon.
Lamig.
Malalaman natin kung kung duty niya gabi naman. Kung alas siyete, pag bumukas ng alas siyete.
Ay, sus! Ay, sus! Tingnan mo, Miming, oh. Tinatawag niya. Ayun, naka. Sleeping yung Miming. Sleeping.
Bukas na niyo. Yamal Acham.
Yamal Acham.
Sa Roxas Boulevard.
Sa Roxas Boulevard. Daming tao dito.
Pagka malayo-layo yung parking natin, oh, tingnan naman natin yung, yung ano tawag doon, sunset, di ba?
Guys.
Oo.
Bango.
Pwede yun eh.
Baba natin ng kaunti.
Bango talaga. Hayaan mo na, ma. Hayaan mo. Ito yung Yamal Acham. Daming tao dito lagi talaga. Park kasi to. Tapos ang daming kainan. Tapos chill-chill lang. Ang daming pwedeng upuan. Ganon.
Hindi mo pa dami.
<laughs> Doon oh. May ramp. Kabila. Daming tao. Kaso hindi na... Ah! Naka-on yung fountain! Naka-on yung fountain! Jolo! <laughs> Naka-on yung fountain, baby, oh! Hmm. <laughs> Fountain, anak ko! Mga agaw na naman ng ano yan, ng scooter at saka ng <laughs> bike.
Ha?
<laughs> Mga agaw na naman ng scooter at saka bike.
<laughs> Yan!
<laughs> Yeah.
Ang gusto niyan. Oh, hold!
Hold Lulu, hold Lulu, baby. <laughs> Ayan na yung fountain. Ang <laughs> daming bata. Ayan na, ayan na. Op!
Sigurista eh.
Op! Ayan na, <laughs> tuwang-tuwa. <laughs> Oh, slowly, slowly. Ayan na naman. <laughs> Ayan na naman yung fountain. <laughs> Oh, fountain. Pumunta na naman siya doon, tapos matutuwa siya.
Papakiramdaman na naman niya yung ano, yung
Ay, sus! Tuwang-tuwa. Happy?
doon, hindi ko alam doon banda eh.
Happy?
Kainan ng nandun doon banda.
Jolo, look here.
So, nakalakad pa ako doon.
Yay!
Maglalakad na sa
<laughs>
Ay, baka madulas dyan, eh.
Happy? Happy?
Ano yan?
Jesus! Oo, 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 oo. Careful, careful, careful. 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 Op, B, baka madulas ha.
Ito, dito.
Here lang, here lang, here lang.
Dito lang, dito lang.
<laughs> Yay! Nababasa kasi siya. <laughs> Jolo! <laughs> Tuwang-tuwa siya. <laughs> Ayan o.
Aanggihan siya eh.
Oh, tuwang-tuwa siya.
Basang-basa na ang buhok mo, oh.
<laughs> Paikot-ikot eh. Op, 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 op. Op, Jolo, no, don't step on your stroller. Ay, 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 ay. <laughs> Tinatakas ng bata yung bola. <laughs> Ang laro kasi dito talaga, ano eh, bola talaga eh. Op! <laughs> Cute!
Give the ball.
Give the ball, anak! Oh! <laughs>
Look at your ball. Look at your ball.
Ay, bakit? <laughs> Why? Kick mo, kick mo ball.
Yan, kick.
Kick the ball, kick. Oh, Lulu. Oh, Lulu.
<laughs> Oh, kick mo.
Kick the ball.
Kick, kick.
Kick.
Oh, yun na.
Ay, ma. Ay.
Oh!
<laughs>
Oh, Jolo.
Oh, kick mo yung ball, baby.
Kick the ball. Oh, look, oh, the baby, oh.
<laughs>
Oh.
Oh, di ba? Kick mo yung ball, baby.
Ikaw din, go kick.
Wala eh.
Ayan.
Sabi ko sa iyo, dapat binili natin yung mamba eh.
Basketball? Mamba?
Basketball. <laughs> Hawak-hawak mo.
<laughs>
Mas matibay yan kasi. Rubber na rubber yan eh.
Jolo, kick the ball, Jolo. Yun!
Baka iba to ah. Oh, kick the ball, kick the ball.
<laughs> Kick mo yung ball, kick.
Patalikod na. Sa bahay, hindi pa lalaro yan ha. Oh, baby, oh.
<laughs> Yaya ng bata. Kick mo!
Ah.
Dadalhin nyo yan lagi.
<laughs> Kick mo yung ball, Jolo. <laughs> Bit-bit lang eh. Yay!
Sabihin yung bata niya, pinanganak na twenty twenty-four. Di ba? Kasi fifteen months pa lang yung bata eh.
Oh, fifteen months. <laughs> Uy! Uy! <laughs> Uy!
You want to play?
<laughs> Naku!
Mas gusto niya laruin yung chicks. <laughs>
Chicks! <laughs> Mas gusto laruin ng chicks. Mami! <laughs> Sus! Uy! Uy! Get mo dali! Get, get! <laughs> Ay, get! Giget niya, giget niya. Ayan, giget niya. <laughs> Oh. Eh? Sus! <laughs> Bye-bye. <laughs> Diyos ko, pati yung pati yung kakadaan lang dito. <laughs> Nakikipaglaro siya. Tuwang-tuwa siya eh. Laki kasi ng ball niya eh. Ah. Mm. Kick mo. Matututo rin yan.
Yun.
Yon! <laughs> Mimi! <laughs> Tuwang-tuwa.
Manchester United pa. Sana Arsenal man lang.
Manchester. Oh, kick mo, kick. Go, baby, kick. Oh, kick mo.
Layo na.
Mm. Whoop. Mm. Oh, ayan na. Ayan si Mamsi. Mm.
Hmm.
Mm.
Ayaw pala matututo mag-football eh.
<laughs>
Jolo.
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 There's the ball, oh!
Asa na?
Jolo! There, oh!
Gusto makapaglaro doon sa bata. Kikip muna natin, nak. Kasi binabato mo eh. Nambabato ka eh. Nakay Papa na yung bola. <laughs> Kasi binabato ni Jolo yung bola. Eh, ano mo? Disappointed tuloy si Jolo. Opo, nagsusumbong sa akin si Jolo. <laughs> Na kay Lulu, anak, na kay Lulu. Na kay Lulu. Kasi binabato mo, nak eh. <laughs> Bakit? Bakit? Ano yun? Ba't parang may nag-aano? Yan. Lain na nila mama. <laughs> Nandun na sila. Balik na kami kasi seven, ano na ba? seven twenty na. Um, mag-aano tayo ngayon? Penne pasta. Magpapasta tayo ngayon. Oh. <laughs> Magpapasta tayo ngayon. Yun yung dinner natin. Penne prawn. Ayan. So, seven twenty na pero maliwanag pa rin. Ayan. Tapos malamig. Ano siya? Uh, parang mga nasa eighteen degrees siguro. Parang mga eighteen to nineteen degrees. Ang lamig. Ayan. Naka long sleeves naman si Jolo. Ayan. Kaya, oh, sakto lang yung lamig sa kanya. Ayan. Dito na tayo sa I Love Rabat. Andun na. Andun na sila mama. Opo! Opo. Nakay Lulu lang, nakay Lulu. Nakay Lulu lang.
واش دابا ولا ملي كان عندك؟
Sa'yo, lima lang sa amin.
Ah, sige, sige.
Ah, sige, ako na.
Penne pasta.
Ikaw maglalagay. O, lagyan mo na lahat ng ano, plato.
Mm, tawagin mo na si... Hmm.
O, yan. Magaling ka dyan eh.
<laughs>
Pagka mathematics eh.
Yan na.
Wow. One. <laughs> Huwag mo naman na i-video, anak to.
<laughs>
One, two, three.
Eh, bakit ganyan muna?
Hindi ganyan. Tapos, pas ano lang eh.
Ah, okay.
One, one, two, three. O, three.